Magandang araw mga kasabong. Ito naman muli si Laban Sabungero. Ang ating tatalakayin ngayon ay ang pwede bang ibalik ang anak sa ama or sa broodcock at anak sa ina or sa ating hen. Mga kasabong, pwede talaga. Ang tawag po dito ay line breeding. Ginagawa ito para makilala kung sino ang prepotent. Ano bang prepotent? Yung consistent na mamamana ang traits. Mga kasabong, ano ba ang traits na tinatawag? Ito po yung example. Ito po yung uh, ang traits ng manok. Ito po yung uh, maganda. Magandang katawan, gwapo, or pliers ang manok, or mautak. That is the traits. So pag kamukha ko, hawak ko po ay isang uh, five K sweater. Ngayon, ang nagustuhan ko po sa kanya, high station, maganda ang tangkad, at saka gwapo. Yun po. Yun po ang traits na nagustuhan ko sa kanya. Mga kasabong, sa line breeding mga kasabong, ama-anak, ina sa anak, well, dalawang paraan. Anak na babae na pulits, i-cross mo sa tatay na broodcock. Ang layunin po, even vice versa, ang layunin po natin ay maipasa ng broodcock or broodhen ang kanyang trait sa mas malalim na henerasyon. Gamitin mo ito kung gusto mong ulitin ang mga uh, katangian. Ano ba ang katangian ng ating mga manok pansabong? Of course, hindi naman siguro kayo magbe-breed kung walang katangian yung manok ninyo na may power, may utak, or porma. Ayan po, na nanggagaling doon sa brood materials ninyo. Kaya, binabalik ninyo yan. That is line breeding. Gawin ninyo ang inbreeding isa o dalawang bisis lang po. Huwag paulit-ulit sa loob ng maraming henerasyon. Kasi pag sumubra ang inbreeding, ay lalabas po ang kahinaan sa dugo ng ating mga pansabong. Magkakaroon yan siya ng mababang resistensya. So pag mababang resistensya, mabilis or susceptible po yan sa sakit ng ating mga uh, binibreed. And then mga kasabong, pagka sobrang inbreeding, maliit na po ang katawan or mabababa na po yung mga anak niyan.
Or kung makita ninyo, marami nagsasabi dyan na nagbre-breed sila na medyo krukto, sira na yung mga paa or mga pandak na, kasi nga inbreeding yan. Mayroong abnormality sa inbreeding, even sa physical or sa uh, pag-uugali ng manok, abnormal na. Mahina ring performance sa laban ang sobrang inbreeding. Kaya dalawang ano lang, balik lang, mga kasabong. Din mga kasabong, uh, seleksyon. Pagka nag-breed kayo, huwag ninyong hayaang wala kayong seleksyon. Kailangan kamukha nito kung bakit nagustuhan ko ang ating ang ating uh, manok ito. Sa edad pa lang niya na uh, six months, football shape at saka high station po ang manok. And then, mga kasabong, hybrid ang manok dahil alam ko yan. five K sweater po ang, kaya pwede ko siyang i-inbreed. Mga kasabong, tandaan nyo lang sa inbreeding, dalawang paulit lang and then i-crossbreed mo sa iba. I-refresh ninyo, i-cross nyo sa iba, din pwede na rin ibalik sa kanyang dugo. Again mga kasabong, ang ating tinatalakay ay ang katanungan po na pwede bang ibalik ang anak sa ama na broodcock at ang anak sa ina na hen. Opo, pwede. That is line breeding. Kasi may nakita kang kagandahan, kamukha ko, may nakita akong kagandahan sa five K sweater, so ibalik ko ito sa nanay niya. Dahil gwapo na, football shape pa, and then uh, high station. Huwag ninyong ibalik ng maraming beses, dalawang beses lang para hindi po mababa ang resistensya, maliit ang katawan, abnormal na pag-uugali, mahina ang performance sa laban. Again mga kasabong, maraming salamat pala sa nag-follow natin, sa ating mga viewers, lalong-lalo na sa ating mga subscriber. Sa wala pa, mag-subscribe na kayo para at least mabigyan ko kayo ng mga tips, ideas, or karunungan po tungkol sa sabong. Maraming salamat po sa inyo.